Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Kanina nga ay muling nakuha ng Indiana Pacers ang panalo sa Game two matchup nila ng New York Knicks at ngayon ay may pagkakataon sila na makuha ang commanding three zero lead sa Game three na gaganapin na sa kanilang home court. Bago magumpisa ang playoffs na ito ay halos wala nang naniniwala sa team na ito ng Indiana Pacers. Some are even saying na fluke o chamba lamang ang pagpasok nila sa East Finals sa nakaraang season. May iba nga na naniniwala na kayang talunin ng Milwaukee Bucks noong first round ng Pacers kahit na wala si Damian Lillard sa team. Ganun pa man, ngayon nga ay nakita natin na talagang kakaiba din ang team na ito. Tila ba bigla silang lumalakas tuwing fourth quarter. Subalit bago nga sila maging ang pinaka-clutch na team sa N B A ngayon, kung naaalala nyo nga ay winalis sila ng Boston Celtics sa East Finals last playoffs. Subalit tatlo dito ang one possession game lamang mga kaibigan ng lamang ng Celtics. Most of the game ay hawak din ng Pacers ang lamang. Subalit tatlong beses silang nag-choke sa fourth quarter. Mas nahirapan pa nga ang Celtics sa kanila kaysa sa Mavs kahit na winalis sila nito. Well, ngayon nga ay natuto na sila sa kanilang mga pagkakamali at sa pangunguna ni Tyrese Haliburton at Pascal Siakam ay dalawang panalo na lamang ang kailangan ng Pacers team na ito at makakabalik na sila sa N B A Finals for the first time after more than two decades. Sa ngayon ay O K C Thunder pa din ang heavy favorites and understandably so. Bagamat hindi pa tapos sa mga series, kung sakali nga na magkita man ang O K C at ang Pacers sa N B A Finals ay magandang bakbakan din ito dahil napakalakas nga ng depensa ng O K C, habang ang Pacers naman ay may very fast-paced offense na nagiging dahilan kung bakit hindi nakakaset ang depensa ng kabilang team. Sa palagay nyo ba ay kayang magkampiyon ng Pacers ngayong season? Ngayon ay tumungo naman tayo kay Giannis Antetokounmpo. Kanina ay naganap na ang meeting nila ng Milwaukee Bucks upang pag-usapan ang direksyon ng franchise na ito moving forward matapos ang tatlong magkakasunod na first round exit despite the M V P numbers ng two-time M V P nila mula sa Greece. At matapos nga ang meeting ay hindi humingi ng trade si Giannis at nangibabaw ang kanyang loyalty sa team na pumili at sumugal sa kanya sa draft twelve years ago at naniniwala siya na bubuo ang Bucks ng championship level team. Inaasahan na magiging active ang Milwaukee Bucks sa free agency at sa trade market ngayong off-season para sa upgrades na kailangan ni Giannis despite the limited assets na meron sila at injured pa nga si Damian Lillard. So ayun nga po mga kaibigan, muling nagpakita ng loyalty si Giannis despite the tough situation sa Milwaukee Bucks the past few years. Sa ngayon, free agent sila Brook Lopez, Bobby Portis Junior at iba pa. So makikita nga natin kung ano bang klaseng galaw ang planong gawin ng Milwaukee Bucks upang mapanatili na masaya ang kanilang Greek superstar na nasa gitna ng kanyang prime ngayon. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?